Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 71 anyos na suspect na namaril sa Bacacay, Albay, huli na ng pulisya. Negosyante sa Mindanao nagsuko ng 25 lumang armas. PNP sisilipin kung may ginamit sa krimen. EDSA fixes ng DOTR at DPWH kulang pa rin. Mga mananakay umaasang hindi muling mauuwi sa pangakong napako.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Inirekomenda ng Department of Justice o DOJ na kasuhan ng negosyanteng si Charlie Atong Ang at 25 iba pa kaugnay ng pagdukot sa mga sabongero. Nakitaan ng DOJ ng prima facie evidence with certainty of conviction o sapat na batayan para sampahan ng 10 counts ng kidnapping with homicide si Ang at 21 iba pa at kabuuang 16 counts ng kidnapping with serious illegal detention sa 10 personalidad. Ibinasura naman ng without prejudice ang kaso ng iba pang respondents na maaari pang maisampa muli kapag may lumutang na bagong ebidensya. Ihahain ang mga kaso sa iba't ibang regional trial courts sa Lipa City, Batangas at sa Santa Cruz at San Pablo sa Laguna. Nakatakda namang maghain ng motion for reconsideration ang kampo ni Ang sa rekomendasyon ng DOJ at grossly unfair to the accused. Arestado ang isang dating barangay captain matapos mahulihan ng mahigit 5.2 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa People's Village, Barangay Calapdan, Estancia, Iloilo, pasado hating gabi nitong Lunes, Disyembre 8. Kinilala ang suspect bilang si Paulo, 40, dating kapitan ng Barangay Poblacion Market sa Sara, Iloilo. Nasamsam mula sa kanya sa Estancia ang tinatayang 770 grams ng shabu. Ayon sa Iloilo Police Provincial Office PDEU, halos 4 na buwang minamanmanan ng suspect na umano'y kumukuha ng supply mula Metro Manila at itinuturing na isa sa pangunahing distributor sa Hilagang Iloilo. Pinuri ni Iloilo Police Chief Colonel Bayani Razalan ang matagumpay na operasyon na nagpatunay umano sa lakas ng ugnayan ng pulisya at publiko sa kampanya kontra droga. Maharap si Paulo sa kasong paglabag sa RA 9165. Opisyal nang nagbukas ang 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Sa opening ceremony sa Rajamangala National Stadium sa Bangkok kagabi, isang full-scale artistic performance gaya ng drone show at ilang performances mula sa mga kilalang Thai artists ang inihanda na personal pang sinaksihan ng hari at reyna ng Thailand. Sa edisyong ito, nasa 12,500 na atleta mula sa 11 bansa sa Timog Silangang Asya ang lalahok sa 50 sports.
Pinangunahan nina Alas Pilipinas men Captain Bryan Bagunas at tennis sensation Alex Eala ang delegasyon ng Pilipinas na aabot sa 1,600. Ang pinakamalaking bilang na ipinadala nito sa kasaysayan ng SEA Games. 574 na gold medals ang nakataya ngayong edisyon at umaasa ang Philippine Olympic Committee o POC na malampasan ang record nito noong 2023 at makapag-uwi ng higit sa 60 gintong medalya. Bago ang opening ceremony ay sumabak na ang ilan sa kinatawan ng Philippine team sa ilang events gaya ng men's football kung saan nagwagi ang Pilipinas kontra defending champion na Indonesia. At sa women's football na sa mga huling minuto ng laro ay naungusan ng Pilipinas ang reigning champion na Vietnam. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Zenenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.